Ha? Kala mo iuwi ka pa namin sa inyo? Yan na namin iuwi. Saan ba yung daan? Doon sa kabila?
Opo nga eh.
Eh hindi na nga, iuwi na nga namin ikaw. Doon ka na sa amin titira. Kaya kalimutan mo na yung mga magulang mo.
Iniwanan niya po ako.
Ba't umiiyak ka?
Kasi po, iniwanan nila ako.
Nasaan ba sila?
Nandun na po sila.
Paano iniwanan? Naiwan o iniwanan?
Naiwan po pala.
Naiwan ka?
Pwede pong pasakay.
O sige, sakay na. Buksan mo yan dyan. Ba't mo umiiyak? Sige, hilahin mo. Yan. Ba't umiiyak? O, dyan ka sa likod. O, ba ba't umiiyak ka? Paano naiwan?
Buksan mo ulit.
Kasi po, wala po kami klase ngayon.
O.
Ano po, bigla, bigla nila po ako iniwan.
Alam mo, alam mo kung saan pupunta?
Opo.
O, sige. Pupunta natin. Huwag ka na umiyak. Naiwan ka. Kaya pala naglalakad ka. Kanina ka pa naglalakad?
Opo.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Anong grade ka na?
Aray, po, po.
Grade four. Ba, sipag ah. Yan ang gusto ko. Sisipag. Masisipag din po mga kababayan natin sa bundok mag-aral. Yung iba sinasabi hindi nag-aaral. Nag-aaral po sila. Marami pong mga nag-aaral na kababayan natin. Alam mo yung pupuntahan nila?
Opo, opo sa Patal Bato.
Saan yon?
Santa Liana po.
Santa Juliana, doon ka namin yate. Doon ba bahay nyo?
Opo.
Ah, doon ang bahay nyo. Ngayon naiwan ka.
Opo.
Oh, huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Bawal ang iyakin kay Sotto T V ten. Oh, huwag ka na umiyak. Grade four ka na.
Opo.
Ah, maganda. Mag-aral ka mabuti ha. At bibigyan kita ng pambaon mo pang isang buwan. Pang isang buwan, magkano lang pagka isang buwan? Maliit pala yun. Bigyan kita ng baon mo pang hanggang bakasyon. <laughs> Oh, loko ka talaga, Sotto. Bibigyan kita ng baon mo hanggang matapos ang pasukan ha. Mag kasi nag-aaral ka mabuti. Mga bata na masisipag. Huwag ka na umiyak. Ano pangalan mo?
Fatima po.
Fatima?
Galang. Fatima Galang po.
Fatima Galang.
Nasyalan niya po daw ako. Sabi nila po, ano po daw, sunduin nila po daw ako.
Ah, dahil nag-aaral ka sa Baag.
Opo, sunduin nila po daw sana ako.
Tapos hindi kayo sinama.
Opo.
Ay, sino kasama mong nakatira dyan sa Baag?
Si Sis Noemi po.
Oh, asa si Sis Noemi?
Nandun po siya.
Oh, ano sabi niya sa'yo?
Wala po.
Gusto ko po sanang pahatid po pero ayaw nila po akong ihatid.
Nila Sis Noemi. Mm. O di ang mangyayari, iuwi ka namin sa bahay mo and then after nun, pagpasukan, babalik ka dito sa Baag. Ah, oo, na-miss mo yung pamilya mo. Kasi ma- nag-aaral po siya, malayo po siya sa kanyang pamilya. Eh dahil nga Sabado naman bukas at Linggo sa susunod na araw, walang pasok, eh karapatan naman siguro niya makasama yung pamilya niya. At dahil pumara siya at gusto niya makisakay, gusto niya umuwi, iuwi natin siya. And then pagpasok niya, hatid na lang siya ng papa niya. Pagka ganyan, ganitong paggabi na, huwag ka nang lalabas, huwag ka nang gagala. Malayo pa naman yun sa inyo.
Eh kasi naman po, miss ko na, miss na miss ko po sila.
Yan naman pala eh. Eh talaga, Nanay Marlene niya eh, miss na miss kayo eh. Mm-mm. Sige, uwi tayo sa bahay niyo. Di ba may daan dito?
Wala po.
Meron. Papunta sa amin. Alam mo ba na iuwi ka na namin sa Bulacan? Doon ka na sa amin titira. Ano? Ah. Doon ka na sa amin titira. Ha? Kala mo iuwi ka pa namin sa inyo? Kaya na namin iuwi. Saan ba yung daan? Doon sa kabila?
Opo nga eh.
Eh hindi na nga, iuwi na nga namin ikaw. Doon ka na sa amin titira. Kaya kalimutan mo na yung mga magulang mo. Sa amin, magiging maganda buhay mo. Mamahalin ka namin, pag-aaralin. Oh, ayaw mo ba nun? Ha? Ayaw mo ba nun? Sa amin ka na. Iniwan ka ng magulang mo eh. Eh sa amin, oh, dahil iniwan ka, sa amin ka na. Ganun kasi yun. Ano? Ay ka? Oh, parang umiyak yata. Joke lang yun. May daan din dito. Ayoko lang dumaan doon sa kabila, malikabok. Marurumihan yung sasakyan natin. <laughs> Akala mo walang daan na. May daan dito. Malapit na tayo sa inyo. Akala niya talaga sasama ka namin eh, no? Hirap-hirap magpaaral. Ang hirap magpakain. <laughs> Umiyak siya. Huwag ka na umiyak. Eto na, malapit na tayo sa inyo. Joke lang yun. Napakamaramdamin mo pala. Huwag ka na, ano, huwag ka mas... Kailangan, di ba nag-aaral ka? Tatagan mo ang loob mo kasi malayo ka sa pamilya mo. Kasi nag-aaral ka, di ba? Hindi mo sila kasama para makapag-aral ka. O, lagi mong titibayan yung loob mo kasi nag-iisa ka, hindi mo kasama mama at papa mo.
Pero pag ganito Sabado Linggo, yan, tama yan, makasama mo sila. Kaya ihahatid ka namin. O, huwag ka na umiyak.
Wala po ba kay Max?
Max? <laughs> Max lang pala eh. Candy ba? Oh, madami yan. O, pili ka. Sa'yo na lahat. Huwag ka nang pumili. Sa'yo na lahat. Akala ko kung ano. Max, akala ko si Alvarado. <laughs> Oh, malapit na tayo sa...
Kasi po nasusuka na po kasi ako eh.
Nasusuka ka? Baka may plastic dyan. Kuha ka plastic. O, publisan mo. <laughs> Ako po. Ako po. <laughs> Oh, plastic. Diyan ka sumuka. <laughs> Sinasabi ko sa'yo, kalilinis ko lang. <laughs> Marami ba yan? Baka konti lang. <laughs> Damihan mo. At kaya mo naman palang tiisin eh. Pero ready mo yung plastic ha. Buti nga, mapalad ka eh. Yung ibang mga batang Aeta na katulad mo, hindi nakakapag-aral. Buti pa nga yung magulang mo, nagsisikap sila na mapag-aral ka kahit na magkalayo kayo. Kaya ikaw, mag-aaral ka mabuti. Sikapin mo makatapos ng pag-aaral para matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. Yun yung susi para umasenso yung lahi nyo, yung pamilya nyo. Yan, malapit na tayo. Malapit na tayo sa Santa Juliana. Alam mo yung daan ha? Pagdating doon?
Opo.
Hmm, sige. Tara. Tayo, kilala nyo to?
Opo.
Kilala nyo? Saan ho bahay niyan? Umiiyak kasi, nadaanan namin.
Saan po nila ba?
Doon sa may paglagpas ng baag.
Ah, pagkapas mo doon.
Oh, asan ang bahay? Asan ang tatay niya? Saan nanay?
Yung daw po kay mama ko.
Iniwan daw siya.
Mama mo, likwan na ka. Ako rin.
Hmm.
Meron po itong tao.
I mean, muli kami pupunta kami. Diyan po sa simbahan niya.
Hmm. Ah, malapit lang. Oh, sige, kaya mo na dito. Oh, sige na, ingat ka. Dali nga. Tingin pang baon niya.
Ano ba?
Ano pangalan niyo, kuya?
Elmer po.
Ah, ano po ba kayo dito? Ah, may katungkulan? Ah, paano ba? Ah, ah pamangkin niyo yan.
Pamangkin ko rin po ito. Bali yung uncle ko po, bali pinsan ko po ito. Bayaw ko.
Ah, gano'n.
Yung, meron ano kawari?
Ah, pambaon mo.
Ano po na po mama ko.
Mm, huwag na natin. Mm. Ah, sige na.
Kung mama mo.
Punta ka na doon. Tago mo yan, ha.
Sige po, salamat po.
Nadaanan lang kasi namin sa daan eh. Eh, umiiyak. Ah, isuka mo na.
Iwan de ka na di Dara.
Magsuka. Nasusuka.
Likod de ka na di Dara ka rin kung papuntang bahag. Ang Dara nikit de.
Iniwan daw siya. Umiiyak. Umiiyak kanina. Umahagulgol. Mm, sige na. Ay, kuya, uwi na kami.
Sige po, salamat po.
Ah, sige.
Ay, nakauwi na siya.
Alikuan dia pinto ba't nang baak? Alikuan dia ng baak. Kailan dalan dang ito.
Ay, ano pangalan mo? Fatima. Oh, sige, Fatima, uwi na kami. Sige, kuya.
Salamat, sir.
Okay. Si Fatima. Ah, ayun. Kaya niya na.